Guys, may nang troll kasi. Yan, maglalaro tayong tower kasi puro ako Grow a Garden. Ang lag pa natin ng puto. Pag pinatay ko wifi ko ah, tumba kang lalaki ka. And may sipon ako. And pala, masakit ano ko. Yung kumyari pa to si Rose. Ba't ganyan? Tara, patayin na natin. Wait lang. Yan. Pag ikaw ng troll ah, tatago muna ako. Uy, puti! Ay, nang troll ah. Mm. Ah, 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 ah. Huwag mo ako ikaw sasampalin ko eh. Ay po. Nahulog, nahulog pa talaga be. Ang ingay mo. Dapat, dapat free lang dito yung slap eh. Eh, hindi mo na magaganto. Ah, mm, ah. Sasapakin kitang lalaki ka. Ay! Ay po. Yan, tatapusin na natin. Huwag na natin. May slap naman tayo dalawa. At wala pang nagjo-join. Wala pang nag nang nagjo-join. Ano. <clears throat> Mahirap. Mahirap kasi sa number three na slap. Yan. Ang turot-turot pa kasi sila kanina. Ano ba yan? Ang lag naman. Putek, ba't di ko? Ang lag mo, ang lag mo talaga. Ganito na lang kaya ako. Yan, di na tumalag be. <clears throat> Pati naman ng lalamunan ko. Eh. Wait lang guys. Ayun. Iinom ako ng gamot. Umay ng tuturol.
Ble, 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 ble. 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 Ble, ble. Go. Mm. Ble, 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 ble. Ble, ble, ble. Ble, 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 ble. Ble, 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 ble.
Bebe! Ah! Bebe!
Mama, maya, mama, maya, maya.
Yung iniinom mong maliit. Bilisan mo! Hmm, inom tubig. Sobrang liit lang yan. Hmm.
<laughs>
Na? Bebe? Nalunok?
Putik, ayoko na.